Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano dadagdagan yung kita mo gamit yung GCash. Let's go! Okay, diretso na kaagad tayo. Tatlong bagay lang kailangan mo dyan. Una, syempre, cellphone. Kahit ano, hindi kailangan iPhone, basta importante smartphone siya. Pangalawa, internet, or kung wala kayong internet, pwede na rin naman yung mobile data. Pangatlo is yung GCash app. Ida-download nyo lang yan sa Play Store. Ayun, so meron ka na nung tatlo. Game na agad. Merong tatlong ways para kumita ka sa sari-sari store gamit yung GCash. Una is remittance, or pwede kang mag-receive at saka magpadala ng pera, yung cash in tsaka cash out. Pangalawa, pwede ka rin ditong mag-load. Pangatlo, pwede ka rin magbayad ng bills. Iisa-isahin natin yung tatlo na yan. Yung cash in, sesendan mo ng GCash yung number nila. So, kukunin mo yung number nila. For example, pa-cash in po ng 500 pesos. Ito po yung number. So, yung number na yun, padadalhan mo yun ng GCash ng 500 pesos. Kapag cash out naman, kukunin ng customer yung number mo. Tapos magsisend sila doon ng amount. Ngayon, pag na-receive mo na yung amount, go-convert mo yung amount na sinend nila sa GCash into cash. Kung nagpadala sila ng 500 sa GCash mo, bibigyan mo sila ng cash. Ngayon, magkano ang charge? Eto na. Sa bawat 500 pesos, 10 pesos ang itutubo mo. Kunyari may magpa-cash in ng 500 pesos. Bago mo isend yung 500 pesos sa GCash number na binigay nila, sisingilin mo sila ng 510 pesos. Bali, 10 pesos yung tubo mo. Same din yun pag cash out. Halimbawa, nag-send sila ng GCash sa number mo, 500 pesos, ang ibibigay mo na lang sa kanila is 490. Maliwanag ba? So, gawan ko ng sample chart dyan kung saan ko lalagay. Basta yun, for every 500 pesos, 10 pesos yung tubo mo. Halimbawa, 600 pesos yung ipapa-GCash nila. Automatic yun, 20 pesos na po yung patong nyo doon kasi lumampas na siya ng 500. Ganun lang po kasimple. Ingat lang po kayo dito sa pag-cash in tsaka pag-cash out. Lalo na pag hindi nyo kilala yung magpapadala or magre-receive. Pwede kasi kayong ma-scam dyan. So sa dulo ng video na to, ibibigyan ko kayo ng tips kung paano maiwasan yung ma-scam. Okay, tapos na tayo sa remittance, sa cash in, cash out. Doon naman tayo sa load. Sa load naman, basic lang. For example, sa load, may magpapaload ng 100 pesos. Papatong ka doon ng 5 pesos. Pero hindi yun ganun kasimple. Wait lang. Halimbawa, maglo-load kayo ng 100 pesos. Ang charge ng GCash sa 100 pesos ay meron kang additional na 2 pesos. So, pag tinubuan mo pa siya ng 5, 107. So, ang sisingilin mo sa nagpapaload ng 100 is 107 pesos. Laging 5 pesos po ang charge nyo sa load ng GCash. So, pag lumampas siya ng 500 pesos, yun, 10 pesos na po yung itubo nyo. Pero bihira po yung naglo-load ng mahigit 500 or 500 pesos. I-double check nyo lang po maigi yung number kasi bawal na yan i-refund sa GCash pag mali yung number na nalagay nyo tapos na-load nyo na. So yun lang yung dapat yung bantayan dyan kasi wala namang scam na magaganap dyan kasi load lang yan. Okay, pagdating sa mga bills, paano ka naman kikita? Same principle lang to nung cash in and cash out. For every 500 pesos, 10 pesos din yung tutubo mo. Pero hindi katulad ng cash in and cash out, may service charge din to. So, after service charge, dun ka pala mag-a-add ng 10 pesos. Paano yan? For example, magbabayad ka ng kuryente. Ang magbabayad ka ng kuryente, kunyari, 3,000 pesos. Sabihin natin na may charge ka na 10 pesos. Ngayon, magkano isingilin mo sa customer na magbabayad ng bill sa 3,000 pesos. So, ang charge mo sa every 500 pesos ng 3,000 is 120. Ngayon, mag-add ka pa doon ng 10 pesos, bale 130. So, ang total na isisingil mo dun sa magbabayad ng bills is 3,130. Nakuha ba? Lagay ako dyan ng yan, yung computation. Pause nyo muna, check nyo kung tama ba. O para madali, ganito. Kunyari yung kuryente is 500 pesos. Magkano i-charge mo? O sample, may service charge ulit yung GCash ng 10 pesos. So, 510 na agad yun. Hindi mo na isama yung service charge sa singil mo sa kanya. Add ka ngayon ng 10 pesos. Bali, 520 pesos ang ibabayad niya sa'yo pag nagbayad siya ng bills na worth 500. Ngayon yung computation, sample, pakita ko na lang sa inyo. So, okay na tayo dun. Ano yung mga tips na mabibigay ko para mas effective kayong kumita sa GCash na to? Unang-una is dapat registered yung GCash nyo. Kasi yun, maglalagay ka ng ID mo dyan. Kumbaga, magpapalegitimize ka ng GCash number mo. Pangalawang tip na mabibigay ko is maglagay ka ng signage sa harap ng tindahan nyo. For example, GCash available here. Tapos nakalagay dyan na bills, loads, cash in and cash out. Sa pang tip, pag magpapadala o magre-receive ng pera tapos medyo malaki, sabihin natin na 5,000 pataas, ganyan. Hingan nyo ng ID. Tapos picturean nyo, save nyo lang. Tandaan nyo lang na siya yung nagpadala ng pera na to.
Para may habol kung sakaling may mali sa cash in or cash out nyo. So ayun, may signage ka na ng GCash sa tindahan mo. Okay na yan. Iwasan nyo dito tong mga, halimbawa may magpapa-cash out, nagpadala daw ng pera sa'yo. May pinapakitang picture na may nakalagay nga na nag-send ng pera. Huwag nyo kagad yun ibibigay. Ako na po nagsasabi sa inyo na madali lang gumawa-gawa ng reference number gamit, example, Photoshop. Madali lang yun. So, iwasan nyo magpaloko sa mga ganun. Tsaka huwag kayong click ng click ng link. Halimbawa, may pumunta sa tindahan nyo, tapos sabi, i-send daw sa inyo yung link, ganyan, na parang i-click nyo, tapos, yun na po, magpapadala na kayo ng pera or magpapadala sila ng pera. Tapos, bibigyan nyo pa sila ng cash. Huwag nyo pong i-click. Ganun lang kasimple, huwag kayong mag-click ng link kasi yun, maselan yan sa ganun. Kumbaga, pag may na-click kang link, ma-hack na yung GCash mo, pwedeng ganun. Or baka hindi mo masyadong mabasa, ikaw pa yung mag-send ng pera. Dapat ikaw yung magre-receive. So, ayun lang, kung nakatulong tong video na to sa inyo, kung nag-iisip kayo magdagdag ng GCash sa tindahan nyo, sa sari-sari store nyo, pwede mo akong pasalamatan sa pagbibigay ng subscribe and like dito sa video na to. Comment ka din kung nag-GCash ka sa tindahan mo, tapos i-share mo yung experience mo sa amin. Or kung may naisip kang next topic na video natin, no, sabihin mo lang, pag-usapan natin yan dito sa channel na to. So hanggang doon na lang at hanggang sa muli. Happy selling!